Kay Jomar, basta ako, support ako sa'yo.
Ay! Ano suot?
Support! Support! Ako po si...
Sino ba kayo nagsama nito?
Sino nagsama? Boss! Ako si Ato. Boss.
Ato.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para rin kayo updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin na ngayon at may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano grabe, napakasaya po ng ating naging live reaction video kagabi sa part twenty-two ng Tambalang Jomcar Season two, kung saan po halo-halong emosyon mga Kalingap ang naramdaman ng lahat ng viewers mga Kalingap. At isa na nga po mga Kalingap sa naging agaw atensyon po sa part twenty-two ng Tambalang Jomcar ay ang isang bagong karakter po sa katauhan po ni Kuya Juan aka Ato mga Kalingap. So isa po mga Kalingap si Ato sa nagbigay po ng kulay sa part twenty-two ng Tambalang Jomcar dahil uh, talaga naman mga Kalingap itong bagong karakter ni Kuya Juan ang nagbigay po ng aliw sa ating mga viewers at lalong-lalo po mga Kalingap kay Carla na talagang aliw na aliw po siya mga Kalingap. At talaga po mga Kalingap nangingibabaw po talaga yung tawa at hagikik ng tawa po ni Carla. Nung nagpapatawa po talagang very on character po talaga si Ato mga Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, speaking of Ato, ano, ay dito po mga Kalingap papasok ang ating bibigyan ng reaction video ngayong araw nito mga Kalingap. Ito po ay scout ni Kuya Juan mga Kalingap na inirefer po mga Kalingap ay Kalingap Rab. At ito nga mga Kalingap ay isang maglola sa gitna ng kabukiran mga Kalingap kung saan mapapansin po natin ang kanilang hirap ng buhay at ang mga nakakalungkot na kwento ng kanilang buhay. At kitang-kita po rito mga Kalingap kung gaano po nakakatakot yung kanilang tahanan na halos talaga sira-sira na at butas-butas na mga Kalingap. So tara, bigyan po natin ng reaction video itong na-scout ni Kuya Juan aka Ato na nirefer po ay Kalingap Rab at bigyan po natin ng reaction video in five, four, three, two.
Grabe mga kalingap. Ito yung bahay nila oh. Maglola po kayo?
Mm.
Ayan. Tanong, anong pangalan niyo po? Ikaw, anong pangalan mo ni?
Francesca po.
Ha?
Francesca.
Francesca.
Si Linya, si Linya, si Linya.
Ah, si nanay. Ha? Silenia. Alright. Ayan. Grabe. Kuya Juan, tingnan mo. Tinakpan lang ng ano.
Wala na, butas-butas na.
Tinakpan lang ng uh, tawag dyan, ng trapal itong bahay nila nanay. Nay, dito po talaga kayo nakatira? Ba't? Grabe.
Nung bagyo pa ito na ano,
Ano nangyari mga... Ayan, po ka muna, Fran Francesca. Ayan. Grabe ang bahay nila mga kalingap. Ngayon na lang ulit po ako nakita ng ganito ka anong bahay, oh.
di magawa.
Mm-mm.
<laughs>
Yan, Francesca, kumusta ka? Anong pangalan mo? Fran ay, ilang taon ka na?
Eleven po.
eleven. Asan yung mga magulang mo?
Si mama patay na.
Patay na.
Tapos ito na po yan, the rest. May lutuan sila. Pero yung ano nila, yung pawid, tinakpan na lang ng trapal.
So ayun mga kalingap, ano grabe, nakita po natin yung sitwasyon po ng scout ni Kuya Ato aka Juan. Ano mga kalingap, kung saan po inirefer po niya ito kay Kalingap Rab at kitang-kita naman po natin mga kalingap yung sitwasyon ng maglola sa gitna ng kabukiran na talaga pong nakakaawa yung kanilang sitwasyon mga kalingap. Yung pong uh, tagpi-tagping mga bahay po na nilagyan na lang po nila ng trapal para hindi po pasukin ng tubig yung loob ng kanilang bahay mga kalingap. So sana po mga kalingap, ano, uh, tulungan din po natin, suportahan din po natin yung ating mga bagong Uh, beneficiaries ng Team Kalingap. Suportahan din po natin yung mga scout ng ating mga Kalingap partners, mga kasamahan sa K-Boys. At ayun po mga Kalingap, grabe nakakaawa po yung sitwasyon, lalong-lalo po yung batang si Francesca na kahit po sa murang edad, ano, eleven years old mga Kalingap, ay pasan-pasan na po niya yung kanyang uh, bigat ng uh, problema sa pamilya at sa buhay mga Kalingap. At ayun nga po mga Kalingap, ano, sana po mga Kalingap ay matulungan po natin ito, itong pong pamilya nila Francesca at yung kanyang lola, na kahit paano po ay maibsan po yung kanilang uh, bigat na nararamdaman o problema sa kanilang buhay mga kalingap. So sa mga gusto pong sumuporta at tumulong mga kalingap, makikontak na lang po natin si Kuya Juan aka Ato, o kaya po diretso na po tayo ng contact kay Kalingap Rab mga kalingap, o kahit na sino sa ating K-Boy sa mga gusto pong tumulong at pagpahatid po ng pagmamahal at suporta dito sa batang si Francesca at sa kanyang lola mga kalingap. At ayun nga mga kalingap, talaga nga naman mga kalingap, marami pa po tayong kababayan na mga nangangailangan ng tulong, mga beneficiaries po mga kalingap, talagang deserving din po matulungan mga kalingap. Kaya nawa po mga kalingap ay kung gaano po tayo sumusuporta sa ibang mga beneficiaries, ay gawin din po mga kalingap ang pagsuporta na ibigay po natin sa mga bagong scout at mga bagong tinutulungan po ng Team Kalingap. So yun lamang po mga kalingap, sana po mga kalingap ay uh, matulungan po natin ang kanilang pamilya at syempre po suportahan po natin, patuloy natin suportahan ang ginagawa ng Team Kalingap na pagtulong sa mga kababayan na nangangailangan. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.